Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot at gmail dot com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Taong dalawang libo at labing apat na nang mangyari ito. Nasa beach kami with some friends that time, masaya lang ang lahat since para na din siyang farewell party dahil graduating kami. Mula tanghali hanggang eight p m kami nagstay doon, it's a private beach sa Batangas. Hindi naman siya kalayuan sa mga bahay namin. Napili namin yung private beach na yon dahil family friend ng classmate ko ang may-ari and dahil graduating kami, mas okay na sa malapit lang kami sa resort. Alas siyete treinta ng gabi, nag-aayos na kami, packing everything at linis na din since free lang kaming nakapasok. Hanggang may lumapit sa aming dalawang lalaking katiwala, tinulungan kaming maglinis at mag-ayos, napansin ko na, iba yung tingin nila sa amin. May mga pagtitig na parang hinuhubaran kami. Nakapag-shower at nakapagpalit na din kami nung naglinis kami ng mga kalat sa cottage, so everyone is wearing a decent clothing. Around eight p m everyone is ready to go, pero naiwan ko yung shoes ko. I was hesitant pero nahiya na ako magpasama at lahat ay nandun na ang mga sundo nila at uwing-uwi na. Like I said, malapit lang mga bahay namin so everyone feels safe. Bumalik ako para kunin shoes ko. Nung malapit na ako sa exit, hinarang ako nung dalawang katiwala. Nung una nagtapang-tapangan ako, pero pag nasa ganong sitwasyon ka na pala, maghahalo ang tapang at takot. Ang natandaan ko lang sinikmuraan ako ng isa sa kanila. Paggising ko nasa bangka na kami. Parang pumalaot sila, sobrang dilim at may dala lang silang flashlight. Nagsimula na akong umiyak, nagmakaawa ng paulit-ulit. Mas lalo ako nagpanik nang magsimulang maghubad ang isa sa kanila, sumigaw ako, umiyak, sumigaw ng sumigaw, binuhat ako ng isa sa kanila at idinapa, nakatali ang kamay ko sa likod. Pagbagsak niya sa akin ng padapa, gumalaw ng malakas ang bangka, then may narinig akong sigaw o iyak. This is the weird part, reason kung bakit tinago ko lang sa sarili ko, dahil alam kong walang maniniwala sa akin. Have you ever heard a dolphin whistles or C R Y? Para siyang ganun.
Hindi yun pinansin ng mga lalaki pero ako, still hoping na may sasagip sa akin, sumigaw ako, paulit-ulit na pagtili. Hanggang marinig ko ulit yung tunog na nanggagaling sa dagat. Mas malakas na siya. Tumigil siya sa paghawak sa akin, wala na akong lakas, ramdam ko na din na tuyong-tuyo na yung lalamunan ko. Nakadapa lang ako, hanggang sa maramdaman ko na gumalaw ang bangka, nakita ko silang dalawa na parang takot na takot, nakatingin sa dagat habang nagsisiksikan sa gilid ng bangka. Narinig ko silang sumisigaw, narinig ko silang nagmamakaawa. Nagpapasensya. Pero hindi ko yun pinansin, pinilit kong tumayo kahit nakababa ang pants ko. Naupo ako sa gilid ng bangka, at sumigaw ng tulong, pero hindi tao ang nakita ko. Nakalabas ang ulo nila hanggang sa tainga kung isusukat sa muka ng tao. Ganun lang ang posisyon nila habang nakatingin sa dalawang lalaki sa kabilang side ng bangka. Panibagong takot ang naramdaman ko, sino bang natawag ko? O mas tamang itanong ay ano? Maya-maya lang lumalakas ang alon, bigla-bigla tumaob ang bangka. Ang huli kong natatandaan, nag-struggle akong lumangoy dahil sa tali ko sa likod, after that wala na akong matandaan. Nagising akong nasa bangka pa din ako, pero wala na ang tali ko sa kamay, nakataas na din ang pants ko, pero nakabukas pa yung buttons, nasa pampang na ako. Umiyak ako, inalala ko lahat ng nangyari pero bigla akong nagulat nang may marinig akong tunog, tulad ng narinig ko kanina habang humihingi ng tulong. Paglingon ko nandun sila. Medyo luwa at malaking literal na bilog ang mata nila, malayo ang pagitan. Sa ilalim ng mata nila na part ng pisngi ay may tigtatlong hiwa na parang hingahan. Medyo elevated ang gitna ng muka nila sa bandang ilong na parte, pero wala silang ilong. Ang bibig nila parang sa mga isda, matutulis na sobrang liit ng mga ngipin. Malansa ang amoy nila at parang kulay squid ang balat, yung maputlang kulay ng pusit na medyo mapula. Sa ulo nila meron silang parang buhok, pero matutulis na parang sa cactus. Wala akong napansin na tenga. Ang kamay nila ay parang palikpik ng isda pero mahaba. Apat silang nakita ko, tulad ng pwesto nila kanina kalahati lang ng ulo ang nakikita, tila nagtatago sila sa tubig. Lumapit ang isa sa kanila, napabalikwas ako, parang natakot din siya. Pero nagulat ako nang itaas niya ang tila kamay niya at tinuro ang mga bahay sa di kalayuan. Parang gusto niyang pumunta ko doon. Bigla ako nag-isip. Niligtas ba nila ako? Sila yung dumating nung oras na nanghihingi ako ng tulong. Bigla ako umiyak dahil naalala ko lahat ng nangyari. Pero natigil ako dahil muli siyang naglabas ng whistle-like sound mas malakas habang nakaturo sa mga bahay. Maya-maya pa lumangoy na sila palayo.
Mga ilang segundo lang may mga naririnig na kong taong nagsasalita papalapit sa akin. I was saved by some unknown sea creatures. Hindi ko mawari kung mga taong isda ba sila o mga syokoy. Pero salamat na rin sa kanila at nakauwi ako ng bahay na ligtas. Napapadpad pala ako sa kabilang baryo na medyo may kalayuan sa beach na pinanggalingan namin. Hango itong kwento na isasaad ko na nakwento sa akin ng kapatid, pinsan, at mama ko na naranasan nila sa isang hotel nung magbakasyon sila ng tatlong araw sa Baguio at para mag-celebrate na din ng birthday ng tita ko, asawa ng pinsan ng mama ko, bali tres silang lahat. P S, ilang kilometro lang ang layo ng tutuluyan nilang hotel sa kilalang haunted house na tinatawag na White House. Ika-Disyembre dalawampu't pito, dalawang libo at labinsiyam. Unang araw na pagdating nila sa hotel na pamamalagian nila for three days. Maayos naman at maaliwalas, maganda yung hotel sabi ng mama ko, bali yung room nila ay nasa sixth floor. At hagdan lang yung daan para makaakyat. Meron itong dalawang malaki na kwarto na may C R sa loob at sa baba ay mayroon ding C R na isa malapit sa sala at kusina. At sa gilid ng kusina nandun yung hagdan papunta sa dalawang kwarto. Kinagabihan, pagtapos ng pag-aayos ng gamit at pagluto, nakatayo at nakadantay yung mama ko sa isang table ng kusina, nakadantay yung siko niya, at nakatayo lamang siya habang nagpapahinga at nakatingin sa sala. Sa sala siya nakaharap, bali yung nasa likod niya ay kusina. At mga ilang minuto dumaan sa likod ng mama ko yung nakababata kong kapatid at nagkataon na may humila sa leggings niya sa kaliwang binti na parang bata na tinatawag siya, parang bata nangangalabit. Usually ganon yung way na pagkalabit ng ibang bata. At paglingon niya akala niya yung kapatid ko ang humila, pero nakita niya na papaakyat na ito sa hagdan at nagtaka naman ang mama ko. Bakit naman hihilahin ng kapatid ko yung leggings niya kung tatawagin siya, at bakit sa binti pa eh, halos magkasing taas lang sila, at ang nakakapagtaka pa ay imposibleng hanginin yung leggings niya dahil hapit na hapit ito at walang kahangin-hangin nung oras na yon, at dahil sa pagod binaliwala na lamang ito ng mama ko at di na niya kwinento sa mga kasama niya. Makailang oras nagpahinga na sa taas yung mga bata at nagpasya silang uminom sa salas. Disyembre dalawampu't walo, twelve midnight hanggang alas dos ng madaling araw sila inabot ng inuman. Yung mga oras na yan lasing na din naman silang apat, mama ko, tita ko, tito ko, pinsan ni mama na asawa ni tita, at yung papa ng tita ko. So bale labintatlo silang lahat.
Patapos na din naman sila uminom at medyo nagkukwentuhan na lang, may kalakihan din naman ung sala. Bale uminom sila sa table ng hapagkainan at sa kabila meron pa itong sofa na may table at dun malapit yung kusina at napapagitnaan nito yung pinto ng banyo. At tumayo ang mama ko para umihi at dun niya nakita nagising pa yung pinsan ko na nasa sofa habang naglalaro sa cellphone. Pumasok na siya sa banyo para umihi. Bali kapag nasa C R ka at umupo ka sa bowl nakaharap ka sa pinto, at makailang minuto napansin ng mama ko na may nagbubukas ng pinto dahil umiikot ng dahan-dahan yung doorknob, sira yung doorknob ng banyo na bubuksan kahit nakalock, at nung bumukas ang pintuan pinigilaan ito ng mama ko at sinabi niya na may tao. Saglit lang. At nung tinulak niya yung pinto para isara ulit, tinulak din ito ulit at inulit ng mama ko sinabi na may tao, at pangatlong beses na tinulak yung pinto sinilip na ng mama ko kung sino at nakita niya walang tao. Paglabas niya ay tinanong niya yung pinsan ko kung sino nagbubukas ng pinto ng banyo at sabi ng pinsan ko wala naman siyang nakitang tao. Dun na natakot ang mama ko at dun na niya kwento sa tita ko. Sa tita ko lang niya kwento dahil matatakutin yung papa ng tita ko. December twenty-nine. Eto na yung huling araw nila sa Baguio at eto na yung araw na nanggala kaya namili sila ng panghanda para sa birthday ng tita ko at pag-uwi nila ng six p m sa hotel nagluto at nag-celebrate na sila. As usual kainan at pagtulog ng mga bata, inuman naman, bali anim naman sila that time kasama na yung nanay ng tita ko. December thirty alas dos ng umaga. Inabot ulit ng madaling araw ang inuman nila. Tatlo na lang sila ng mama ko, si tita at nanay ng tita ko, bale nasa sala sila sa may sofa malapit sa banyo at kusina nagkukwentuhan, nang may narinig ang mama ko na mahinang iyak ng batang lalaki. Hinayaan niya lang niya ito dahil nagkukwentuhan sila, at mga ilang segundo lang ay natigilan ang tita ko dahil narinig na niya din yung iyak. Hanggang narinig na din ito ng nanay ng tita ko. Bale narinig na nilang tatlo dahil nung tumigil na silang magkwentuhan. Lumakas yung iyak ng batang lalaki at sumakto lumabas ang tatay ng tita ko galing kwarto para umihi, dun na tumigil yung iyak ng bata, parang sa banyo, nanggagaling yung iyak ng bata. Eh dun ihi yung tatay ng tita ko, pinigilan nila ito at sinabing dun na lang sa C R ng kwarto sa loob umihi. The following day, ikatatlumpu ng Disyembre, tanghali. Nag-aayos na sila nun dahil uwi na, nang narinig ng kapatid ko na sinasabi ng mama ko sa tito ko yung nangyari noong may tumulak ng pinto ng banyo at di pa niya nakwento yung pag-iyak ng batang lalaki sa banyo. Wala pang nababanggit ang mama ko na batang lalaki yung umiiyak. Sumingit bigla yung kapatid ko na may nakita siyang batang lalaki na kasing taas niya at nakita niya yun nung unang araw, December twenty-seven.
Nakita niya sa dulo nung papasok na siya sa kwarto, yung dulo ay papunta na yun sa attic, at yung umakyat siya ayon din yung may humila sa leggings ng mama ko. At yung pinsan ko naman nagkwento din dahil narinig niya na batang lalaki yung multo, at sa kanya naman noong Disyembre dalawampu't walo nung pangalawang araw ng gabi, habang nakahiga at naglalaro siya ng email sa kwarto, may nakita siyang lalaki na sumilip sa pinto. Nakapatay na yung ilaw kaya di niya na aninag, natakot na lang siya nung nakita niyang tulog na yung dalawang kapatid ko, yung dalawang kapatid ko lang kasi yung mga bata sa kanilang lahat. Sabay pa sila ng pagsabi ng kapatid ko na batang lalaki na anino yung nakita nila. Halos sa tatlong araw na pare-parehas lang nilang naranasan ang mga kababalaghan sa hotel na yon, at pare-parehong di nagkwento sa isa't isa, dahil ayaw nilang masira yung bakasyon nila. At ako ngayon ay di makapaniwala dahil sa panahon ngayon meron pa rin palang ganong kababalaghan. Matagal na akong nakakarinig ng nakakatakot na pangyayari sa Baguio, at di ko inasahan na mararanasan din pala ito ng pamilya ko. Salamat sa panonood at pakikinig sa kwento ko.